Viral ngayon ang video ng dalawang Pinay sa Riyadh, Saudi Arabia habang gumagala nga ang mga ito sa batha habang nakasuot ng crop top. Walang takot ngang binalandra sa publiko ng dalawang Pilipina
Tingaling-aling-aling-aling-aling-aling-aling.
ang kanilang mga pinagbabawal na pananamit sa loob ng nasabing kaharian. Habang ang mga ito nga ay patawid palabas ng metro at papunta sa wet market sa tinatawag nilang batha. Sa videong ito na mismong in-upload sa kanila mismong mga social media account ay inilarawan pa nila ang kanilang mga sarili na pinagtitinginan daw sila ng mga tao. At proud na proud pa nga ang mga ito sa atensyong kanilang natatanggap.
Oh my God, agaw atensyon mo dere.
At kung paano rumampa itong sila kabayan sa Riyadh habang mga naka-crop top, panoorin natin ang video na to.
Guys, kung ganahan jud mo maartista or kung ganahan mo magpiniling artista, ari lang mo sa bata kay. Oh my God, agaw atensyon mo dere. Pero tingaling-aling-aling-aling-aling-aling-aling. <laughs> Oh my God! Dire <laughs> Ari lang jud mo guys, dire lang mo guys. Okay. Artista kayo. <laughs> Among among vlogger. Okay. Artista kayo. <laughs> Ah, sikat kay ka di ba Tiro Dalina? Pag ari ka sa bata, artista ka. <laughs>
Matapos nga mag-viral ang videong ito, ay pinatatawag na raw ang dalawang Pilipina na nakita sa video habang nakasuot ng crop top sa public area. Dahil ang ginawa nilang ito ay labag sa Law of Public Behavior and Decorum or Decency Law Enforcement of twenty nineteen. Bagamat pinapayagan magsuot ang mga kababaihan, partikular na sa Riyadh, Saudi Arabia, ng mga damit na gusto nilang suotin, pero kailangan pa rin nilang sundin ang dress code or modesty rule sa mga pampublikong lugar. Pinapayagan lamang ang mga kasuotan na naaayon sa modesty o ibig sabihin, disente, hindi revealing at hindi takaw pansin. Kung sakaling mapatunayan na nagkasala ang isang individual, ay pwede nga itong mabigyan ng verbal warning, pagmultahin, or i-refer sa Public Prosecution Office hanggang fourth offense kung saan pwede nga kayong makulong or madeport. Kaya naman paalala sa ating mga kababayan, kung ayaw niyong maranasan ang rampa now, iyak later, ay huwag natin tutularan ang ginawang ito ng dalawa nating kababayan. At kung nagustuhan niyo ang videong ito, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe At pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.